Do you also consent that we live stream this hearing or subsequently air it on a later date on television and other forms of mass media, including social media, in accordance with the ICI live streaming guidelines?
Opo.
Do you also consent to distribute copies of your sworn statements and other exhibits to the public and other forms of mass media, including social media?
Nagsimula na ngayong Martes ang pinakaunang livestream ng pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kaugnay ng umano'y anomalya sa mga flood control projects ng gobyerno. Unang humarap sa komisyon si Laguna 4th District Representative Benji Agarao na idinawit ng mag-asawang Sara at Curly Discaya na umano'y nakatanggap ng kickback mula sa mga questionableng flood control projects.
Yung pong aming distrito, kung tutuusin nga po, kung talagang matino lang po ang pagbibigay ng pera, marami po kaming magagawa. Eh hindi po sa amin dinadala.
Pero ang kongresista, mariing itinanggi ang mga alegasyon.
Marami ding mga korporasyong hawak sa
Nagulat nga po ako kung bakit ako'y nadawit dito nung pong 2022 hanggang 2025. Hindi po ako nakaupong congressman noon. Hindi ko po personal na kilala yung mag-asawang Discaya at wala po akong matandaan na transaksyon sa kanila.
bang nagbigay sa'yo ng regalo ng exotic bulldog?
Itinanggi rin niya ang balitang tumanggap siya ng regalong exotic bulldog.
Mahilig po ako sa aso, pero ang mga aso ko po ay malalaki po. German Shepherd,
Kasi may lumalabas na may regalo daw na exotic bulldog.
Great Dane.
Meron bang ganun?
Nabili po ako, Your Honor. Hindi po ako mahilig sa bulldog. Hindi po ako mahilig sa bulldog dahil po malaway po yun eh. Talaga pong ang first love ko pong aso ay German Shepherd. Dahil pogi po.
Wala rin daw direktang bahagi sa implementasyon ng mga proyekto sa kanyang distrito ang mambabatas dahil nasa Department of Public Works and Highways ang responsibilidad. Ang tungkulin niya bilang mambabatas ay hanggang sa pagbalangkas ng budget lamang.
Hindi naman po kami ang implementing agency. Ako naman po bilang congressman ay hanggang budget lang po. Pagdating po sa implementation ay DPWH na po talaga yon.
Tumagal ng mahigit isang oras ang hearing at hindi na nagpaunlak ng panayam sa media ang kongresista. Humarap din sa pagdinig ang mga opisyal ng Land Bank of the Philippines, kabilang na si Land Bank President at CEO Lynette Ortiz. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Alright. Noted. Good morning and we turn over the floor to Honorable Commissioner Singson.
Thank you.